Magandang hapon. Yamaha YTX. Papakita ko sa inyo kung paano i-troubleshoot ang walang start. Yan. Hindi siya umi-start. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ang pag-troubleshoot nito sa basic na paraan. Huwag kalimutang tumutok sa aking mga videos at para palagi kayong updated. Simulan na natin, mga lods. Unang gagawin, hanapin muna natin, tignan natin kung healthy pa yung battery. Okay, bago pa siya. At hanapin yung starter relay. Yan. Nasa may bandang kanan pala ang starter relay nito. At makikita na built-in yung fuse niya. May tatlong wire nga pala yan. Dalawang positive at isang negative. Yan ang nagti-trigger ng starter switch para mag-function, mga lods. Yan. Tingnan muna natin itong sa fuse. Yan, areglado pa yan. Positive pala yan hanggang battery. Nakakonekta nga pala yan sa battery. At yung isa naman, yung tagos ng fuse yan. Yan, wala siya, mga lods. Oh. Wala siya. Ibig sabihin putol. Ito namang isa na ito ay ground. Yung galing yan sa start push button. Ang Yamaha YTX nga pala, ang switching niyan ay ground. Yan. Basta mga Yamaha, ang mga push button niyan ay ang switching niyan ay ground. Ngayon, para malaman natin, ilipat natin yung clip ng tester light sa positive na terminal ng battery para makuha natin kung buo pa o walang putol ang ground galing push button hanggang papunta dito sa starter relay. Kahit saan mo yan idikit na tester light, basta nakaklip yan sa positive terminal ng battery, iilaw yan. Yan, mga lods. Titestingin na natin. Ilagay yung dulo ng tester light dyan sa may blue na may stripe na puti at pindutin ang push button. Pag umilaw, ibig sabihin good yung connection niya. Wala siyang putol. Yan. Ngayon, ilipat na naman natin sa negative terminal ng battery ang test light kasi hanapin uli natin yung positive. Kasi dalawa lang naman ang nag-trigger dyan sa starter switch para mag-function. Ngayon, ilagay na natin yung dulo ng tester. Wala, hindi siya umiilaw, mga lods. Yan. Ibig sabihin, may putol yan. Dito sa kabila, yung sa fuse, okay naman. Tagos yung kuryente. Ibig sabihin, buo yung fuse. Ngayon, para hindi na tayo magbaklas ng harness, mag isa-isa, Magtatap lang na lang tayo ng wire at itatap na natin dito sa accessories wire sa pinakamalapit dito sa may brake light switch dyan sa may baba ng battery. Yan, dito. Dito natin siya itatap mga lods. Hanapin lang dyan yung brown. Galing accessories wire nga pala yan ng Yamaha. Yan, para hindi na tayo magbadbad o mag-ano pa. Maghanap pa. Para iwas na rin sa leak at hindi maalis yung silyo ng harness wire. Yan. Kukuha tayo ng wire dyan at dyan natin itatap para magkaroon ng positive na supply yung starter switch mga lods. Yan.
Yun, kinonek na natin dito sa positive. Tinap lang natin dito at dito sa pinaka malapit na sa brake light switch. Ngayon, titestingan natin. Okay. Okay na siya mga lods. Ibig sabihin nawawala lang yung positive ng trigger dito sa starter switch. Ganun lang ang pag-troubleshoot pag na may nawawala yung starter mga lods, kung okay pa naman yung carbon brush niya. Alright.